Eto na, guys. Dahan-dahan lang tayo, sisi, kay baka tayo mahulog. Sa ubos ta pulutin. Sa ubos ta pulutin, char. Ay, nako. Kay kuan man ni siya, guys, sapa. So, ibig sabihin ato, pansit miswa bihon eh, char. Wal dili na siya kinahanglan og kanang dili na ta magproblema, dili ta magproblema provide sa tubig kay naa may kuan dianhi kanang tubig sapa. So diha ta nagkuha og gi water pump. Karon ikaduha nako ning anhi diri, guys. Tung una dito sa Pika side. Tas karon diri na pud ko. Oh, Kagungking Israel. Kay bawal tunuban ang dike. Kay hindi na kaya sa bulsa, sige balik-balik, malinis na. Halapaw! Wala naman diay ning Magbot na po sila, guys, nagpatubig pa.
Diri men kono. Oh.
Diha, lisod siya.
Diri men bagay kay dito may bagay ato kami dun oh.
Nya na tanom diha.
Wala pa na ay.
Wala pa tam ni diha kay Lando, Pero namagbot na.
Wala pa ay. Oh.
Wala isa ako kay ano, guys, oh. Ara mong water pump dito, katong gatingog mao na to. Siguro ko naghatod sa krudo, guys, kay ma-short daw ang krudo nila sa mong magbot. Tapos wala na jud siya tubig, guys. Grabe, guys. Street na gyud siya. Init diri, guys. Wala na jud siya. Wala na jud mikatilaw diri og ulan. Ginoo ko Lord. Sana man lang ulan lang. Yun lang hinihintay ng mga magsasaka sa palayan. Char, Tagalog tayo ngayon ah. Jo, hinay-hinay lang sa pagtagalog kay nahihirapan tayo sa intindi o pagsabot. Ah, bitaw ay. Uli na pud ta, guys. Balik na pud ta niglatay, guys. Nahinay lang. Abot ra lagi. Eh.